Binatog. Halika. Magkano ba binatog eh?
10-20.
10-20. Gusto niyo ba mga itlog? Ay, gusto niyo?
Ay, gusto niya daw ba?
Binatog.
Gusto ko!
Sige. Yung mga tagbibinatog doon. <laughs> Ikaw?
Oo.
Ha?
Oo.
Sige. 10-20.
Po.
10. Ito, nagboboga!
Wala mo boga! Send mo kayo yan, oh!
<laughs> Ha? Ha? Vlog, oh. Ano ba, kayo bang apat? Tiga 10. Ayun, 10, tiga apat.
Pwede rin daw 20.
Pero dito boga, guys. Paano nga, patesting ako ng boga.
Testing daw, oh.
Sige, sige. Lagyan mo. Ito, nagboboga. Testingin natin yung boga, guys. Eh. Ano ba to? Tapos, sasabog na? Ikaw nga. Ito. Boga, guys. Malakas kaya to? Baka supot yan. Tingnan natin. Ay! Supot! <laughs> Bolak!
Wala, napakadami laman.
Ano yung pinipisik dyan? Thinner?
Asiton.
Asiton. Ito po, nagboboga oh.
Ere po, si JM nagboboga.
<laughs> Ay! Ang lakas! <laughs> Ay, sarap oh. Ito, hawakan mo nga, Day.
Ay, gago.
Hawakan natin kayo niya.
Ah, si JM.
Pinauwi ng nanay. <laughs> Pinauwi ng nanay yung nagboboga. <laughs>
Wala si ano?
Oh, sige daw.
Wala si ano?
Ilan ba?
Wala si JM.
Okay na ba?
Wala si JM.
Konti. Ah, wala. JM mo! Ah, si JM. Ayan, bigyan mo yan. Ayan, isa pa sa akin. Tikman natin ang binatog. Dito tayo kakain sa ano, sa tricycle.
JM, tawag ka.
Dito ka. Ayan, kain tayo dito sa tricycle, guys.
Tapos umalis.
Wow! Binatog sa tricycle.
Binatog. Sarap.
Papa.
Masarap.
Hap. Sige, ito ka. Ako, bigyan mo ako.
Sarap. Ah. Isa pa yan, oh. Isa pa yan. Isa pa yan, oh. Diba? Isa pa yan, oh. Oh, oh. <laughs>
Ubus na agad yan, oh.
Lakas. Ubos ko na akin. Ubos. Yun lang guys. Bye.
Bye.